Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Ngayong araw, ikaw ay hindi masyadong maayos ang iyong pangangatawan, maaari na kinakailangan mong mag-reflect sa iyong mga trabaho at alagaan pa ang iyong sarili. At kailangan rin sa araw na ito na sumali sa mga aktibidad para hindi ka mabored. At meron kang mga kaibigan o mga taong nakapalibot sa iyo ang magbigay sa iyo ng malakas na motibasyon para rin magkaroon ka ng konting ehersisyo, maaari na ito ay paglakad-lakad o kaya pag-jogging. At para naman sa iyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig ngayon. Kailangan lang na unawain ang iyong kapartner. Maaari kasi na ang iyong mga kapartner, ang mga kaibigan mo o kaya kapartner mo sa buhay, ang iyong pag-ibig ay maaari na merong mga pinagdadaanan ngayon. At maaari rin na merong mga pagsiselos ngayon patungkol sa mga dating pag-ibig, merong mga hindi pagkakaunawaan, kaya kailangan na magkaroon ng bukas na pag-uusap para magkaroon kayo ng mas maayos na bonding. Para naman sa iyong pera at sa iyong trabaho, ikaw ay magkakaroon ng maayos na trabaho sa araw na ito at swerte ang pera ngayong araw. Kailangan maging maingat sa iyong mga gastos pero maayos naman ngayon ang pasok ng pera. At sa araw na ito, kailangan ring bantayan ang mga padalos-dalos mong desisyon pagdating sa iyong mga bilihin. Maaari rin na sa araw na ito, maimpluwensyahan ka ng mga taong malapit sa iyo na ikaw ay makagastos ngayon ng hindi inaasahan. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 3, 6, 9, 20, 23, at 43.
Ang focus ng mga Taurus sa araw na ito ay nasa inyong career at sa inyong pera. At ngayong araw, ang inyo ring kagustuhan na bigyan ng karagdagang oras at atensyon ang iyong pamilya ay magdudulot rin sa iyo na magkaroon ka ng mas mga magagandang pangarap at bagong pangarap para sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang oras at panahon para sa iyong kalusugan at meron kang malakas na kagustuhan na magsimula ng diet o kaya ehersisyo at alagaan pa ang iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw rin ay maaari na makatulong ngayon sa ibang tao, lalong-lalo ang iyong mga kaibigan, at magkakaroon kayo ng kasunduan para sa inyong mga ehersisyo at sa mga gusto ninyong gawing aktibidad. At sa araw na ito, para sa iyong pag-ibig at relasyon, maganda ang araw na ito dahil matutugunan mo ngayon ng maayos na atensyon ng iyong pamilya at merong mga magagandang aktibidad ngayon para sa mga bata. At sa araw na ito, meron ring mga laro-laro at ma-enjoy ninyo ang isa't isa. At maaari rin na merong mga bisita ngayong araw at ito ay maaring ang iyong mga kadugo, mga dating mga kakilala o kaya mga tao na malapit sa iyong puso na medyo napalayo sa iyo. At para naman sa iyong career at sa pera, magiging bukas ka ngayon sa mga oportunidad, lalong-lalo na sa mga oportunidad na mag-travel. At meron ring magandang tsansa sa araw na ito na ikaw ay magkaroon ng karagdagang pera at maganda ang pag-aaral ngayon ng mga Taurus para sa mga bagong oportunidad at lalong-lalo na sa mga mapagkukunan. At sa araw na ito, marami kang makuhang suporta ngayon sa iyong mga kaibigan, lalong-lalo na sa iyong mga kasamahan sa trabaho. At magdadala ito sa iyo ng satisfaction dahil maayos ang inyong magiging produkto. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 1, 7, 13, 24, 33, at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil sa araw na ito, ang mga Gemini ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. At sa araw na ito, kahit na maraming hadlang sa iyong mga gustong gawin, ay determinado ka sa pagharap ng mga problema at paghahanap ng mga solusyon. Maganda rin ngayon ang iyong komunikasyon sa araw na ito, Gemini. Mapapansin ito ng mga tao at sa araw na ito, maganda ang iyong pagkumbinsi ngayon sa ibang tao para makita nila ang iyong mga pananaw at ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito para sa iyong kalusugan, maayos ang kabuuang kalusugan ng mga Gemini at paminsan-minsan medyo in demand ang mga Gemini at busy sa inyong mga gawain, Maaari rin na sa araw na ito, merong mga get-together kasama ang iyong mga kaibigan o kaya mga kapitbahay. At sa araw na ito, meron lang mga konting problema ngayon dahil maaari na ang mga bisita, lalong-lalo na ang mga mahahalagang tao na iyong inaabangan ay maaari na hindi makadalo. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maging maingat dahil ang mga Gemini ay merong secret enemy sa inyong trabahuan. Merong mga kasamahan na merong inggit o kaya merong mga hindi magandang plano para sa iyo. Maging maingat ngayon sa iyong trabaho at siguraduhin na nagagampanan mo ng ayos ang iyong mga responsibilidad para hindi ka magkaproblema sa iyong superiors o kaya sa iyong boss. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 2, 12, 15, 29, 30 at 44. Punong-puno ng enerhiya ang mga Cancer sa araw na ito at mas seryoso kayo sa inyong trabaho. Ngayong araw, mapapansin ng ibang tao ngayon ang kagandahan ng iyong mga ginagawa. Positibo rin ang enerhiya na dumadaloy sa iyo ngayong araw. At maganda ang impluwensya mo sa ibang tao, lalo na sa iyong mga kasamahan sa trabaho. At sa inyong tahanan rin, ikaw ay magiging mas responsable ngayon. Ginagawa mo ang iyong trabaho at patuloy na nagbibigay ka ng inspirasyon sa iyong mga kasamahan. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang iyong lifestyle. Maayos rin ngayon ang iyong mga pagkain at sa araw na ito, ikaw rin ay nakakaroon ng mga magagandang pananaw. Kaya maganda ang araw na ito para sa iyong kabuuang kalusugan at wellness. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, magiging bukas ang iyong komunikasyon sa iyong kapartner at sa araw na ito, maaari na ang hinahanap mong oportunidad ay ma-reveal ngayong araw at magkakaroon ng positibong mga relasyon sa araw na ito. Maaari rin na sa araw na ito ay mas mapalapit ka lalo sa mga kaibigan. At para naman sa iyong career at pera, ngayong araw merong unexpected gift na makukuha mo galing sa isang tao na malapit sa iyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay makakakuha ng magandang appreciation galing sa iyong mga kasamahan sa trabaho at sa iyong supervisor. Makukuha mo rin ang kanilang tulong at suporta. At maganda ang araw na ito dahil matatapos mo ang iyong mga gawain at makasali ka ngayon sa mga parties. At sa araw na ito ay magaan lang ang enerhiya ng araw. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 17, 22, 26, 30, at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Leo. Sa araw na ito lang, kailangan na hindi ka magmadali. Slow down sa pagtatapos ng iyong mga trabaho para maiwasan ang mga pagkakamali. At sa araw na ito, kailangan rin pagtuunan ng pansin kung ano ang iyong mga ginagawa at ano ang iyong mga sinasabi. Maging mabusisi ngayon sa mga maliliit na detalye sa pagtapos ng iyong trabaho. Para naman sa iyong kalusugan at wellness ngayong araw, kailangan mo magpahinga. Nito mga nakaraang araw, merong mga Leo na kulang sa tulog dahil ang dami-daming ginagawa. At ngayong araw, kailangan na panatilihing refresh ang iyong utak. Huwag masyadong mag-isip ng mga bagay na hindi ka komportable o kaya mga bagay na hindi mo kabisado para hindi ka mangamba. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang iyong kasalukuyang relasyon sa iyong mga kaibigan. Ang mga single na Leo sa araw na ito ay maaaring makakilala ng mga bagong tao sa mga parties o kaya ngayong araw meron kang makilala sa pamamagitan ng mga kaibigan. At para naman sa mga Leo na meron ng karelasyon, maganda ang araw na ito dahil magkakaroon kayo ng bukas na pag-uusap kung ano ang mga plano ninyo para sa inyong future. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito dahil kahit na merong mga bagay na magpagalit ngayon sa mga Leo pagdating sa kanilang mga trabaho ay maayos ang inyong mood. At sa araw na ito, merong mga offensive na pananalita galing sa ibang tao pero maayos ngayon ang pag-handle mo ng iyong sarili. Maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw pagdating sa issue ng pera. At sa araw na ito, iniingatan mo ang iyong mga ginagawa, lalong-lalo pagdating sa mga gastos. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 30, 36, 40, at 41. Maganda ngayon ang enerhiya ng mga Virgo dahil sa araw na ito, makukuha mo ang sukli ng iyong mga magagandang ginagawa. At maganda rin ang iyong mga responsibilidad sa araw na ito, mas nagiging aware ka sa iyong mga pangangailangan at kung ano rin ang pangangailangan ng ibang tao at natutugunan mo ng ayos ang iyong mga obligasyon ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng magandang resulta sa iyong mga ginagawa. Maging maingat lang sa iyong kalusugan ngayong araw, Virgo, dahil mas prone ka ngayon sa injuries. Maari na sa araw na ito, kailangan mong maging maingat ngayon para hindi ka mahulog, hindi ka maaksidente, at kailangan rin pagtuunan ng pansin ang iyong pangangatawan. At seryosohin mo kung ano ang iyong mga nararamdaman. Agapan agad-agad kung meron kang mga karamdaman para hindi ito lumala. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang araw na ito, Virgo, para ikaw ay magkaroon ng masinsinang pag-uusap ngayon sa iyong kapartner sa mga issue na parang nagpapabagabag sa iyong isipan at kung ano man ang mga commitment ninyo para sa inyong relasyon. Ngayong araw, magandang pag-usapan kung ano ang inyong mga plano para sa pamilya at sa inyong future. At para naman sa iyong career at pera, ngayong araw maraming mga hadlang sa iyong trabaho, pero sa araw na ito kayang-kaya mong lampasan ngayon ang mga bagay na kailangan mong gawin at tapusin. Kailangan lang sa araw na ito na maging maingat na hindi ka masobrahan sa iyong kumpiyansa sa sarili at sa araw na ito pagtuunan ng pansin ang iyong mga gawain dahil maraming nakabantay sa iyo at nagmamasid sa iyong abilidad sa paggawa mo ng ayos ng iyong trabaho. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 4, 8, 19, 20, 38 at 42. Ang mga Libra sa araw na ito ay maraming surprises at positibo ang mga surprises na ito para sa iyo. At ngayong araw, magkakaroon ng mga magagandang celebration kasama ang kapamilya o kaya mga kaibigan. At meron ring mga good news sa araw na ito. Vulnerable ka lang ngayong araw, Libra, para sa mga sakit. Kaya kailangan ang maayos na precautions, pag-iingat para hindi ka magkasakit. At kailangan bantayan ang iyong mga kinakain. Iwas muna sa junk food. At bantayan rin kung ano ang mga pangmatagalang resulta ng stress. Kaya sa araw na ito, tulungan ang sarili na hindi ka masyadong maapektuhan sa stress ng buhay. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maaari na merong mga relasyon ngayon na maplantsa at ang mga pag-ibig na medyo nananamlay na ay maaari na mabuhay ulit sa araw na ito dahil maayos ngayon ang mga pag-uusap at maganda ngayon ang mga suportang makuha mo galing sa mga kaibigan at sa ibang tao. At mas maging seryoso rin ngayong araw ang ibang Libra, lalong-lalo pagdating sa kanilang mga commitment, commitment sa relasyon, commitment sa kanilang pamilya. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maaari na ikaw ay magkaroon ng tsansa ngayong araw na makuha ang malaking kliyente mo. At ngayong araw rin, merong mga magagandang desisyon na gagawin pagdating sa pangmatagalang kontrata. At maaari rin na sa araw na ito ay magkaroon ng solusyon ang problema sa pera, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Maganda ang araw na ito dahil matalas ang isip ng mga Libra ngayong araw, magkakaroon kayo ng magandang common sense pagdating sa inyong negosyo o kaya pagdating sa inyong trabaho. At maganda ang mga deals na inyong papasukan sa araw na ito. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 7, 18, 20, 31, 39, at 44.
Swerte ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw, pabor sa inyo ang enerhiya ng araw at ang inyong mga pangarap sa araw na ito ay maaring mabakapan ng enerhiya. Maari na merong mga tao ngayon na makabigay ng kanilang suporta sa iyo at maari rin na sa araw na ito anuman ang iyong gusto ay makakamit mo. At sa araw na ito rin, pabor sa iyo kung anuman ang iyong mga gagawin, anuman ang iyong mga papasukan ngayong araw na kasunduan. At para sa iyong kalusugan, maayos ang iyong pangangatawan sa araw na ito, maayos rin ang iyong pag-iisip, relax ang araw na ito at ma-enjoy mo ang mga aktibidad ngayong araw. Maganda rin ang inyong concentration at sa araw na ito, nagkakaroon ka ng mga magagandang direksyon pagdating sa iyong mga plano. Ang pag-ibig rin sa araw na ito ay positibo para sa mga Scorpio, ay punong-puno ng pag-ibig ang araw na ito at mas maging conscious lang sa iyong mga pinapasukang commitment ngayon, sa iyong mga pangako, sa iyong mga kaibigan at sa iyong pamilya. Magaganda ang advice na makukuha mo ngayong araw, Scorpio. Sa araw na ito rin, maraming mga tao ang mas maakit sa iyo dahil maganda ang iyong enerhiya ngayong araw, mas magiging charming ka sa araw na ito. Pagdating naman sa iyong trabaho at sa iyong career, ay maganda rin ang araw na ito, payapa lamang, walang masyadong drama sa araw na ito. At kahit na medyo hectic ang schedule, ay maayos naman ang araw na ito pagdating sa trabaho dahil maraming mga tao ngayon ang mas maka-appreciate sa iyong mga ginagawa, sa iyong mga pakikisama sa kanila at maganda ang araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong gawain. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 4, 12, 17, 28, 33, at 36.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Medyo emotional ang mga Sagittarius sa araw na ito at maaari na ikaw ay mapasama ngayon sa mga medyo nakakahiyang sitwasyon. Kaya bantayan ang mga ito, bantayan kung sino ang iyong mga kaibigan, sino ang iyong mga sinasamahan para hindi ka mapasubo, hindi ka mapahamak sa mga sitwasyon. At ngayong araw ay mag-ingat sa iyong mga gastos at sa iyong pera. Maaari rin na sa araw na ito merong mga gambling, kaya bantayan ang mga ito at para hindi mo masaktan ang iyong mga mahal sa buhay. Para naman sa iyong kalusugan at wellness ngayong araw, mas sensitive ang mga Sagittarius sa araw na ito. Kailangan bantayan ang iyong mga kinakain dahil maaari na magkaroon ka ng problema sa iyong tiyan ngayong araw, lalong-lalo na dahil sa iyong mga kinakain. At sa araw na ito, kung meron kang karamdaman, uminom agad ng gamot at ipahinga agad-agad ang iyong katawan. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, huwag masyadong i-ignore ang iyong pag-ibig. Maaari na ang iyong kapartner ay nagkakaroon na ng konting pagtatampo, lalo na kung medyo busy ka sa iyong trabaho. At ang iyong partner, kahit na mas understanding ito, maaari rin na mawalan ito ng pasensya sa iyong mga ginagawa. Kaya pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong mga mahal sa buhay. At bago pa lumala ang mga problema, magkaroon ng maayos na pag-uusap kung ano ang mga expectation ninyo sa isang relasyon at kung ano ang inyong mga plano. Para naman sa iyong career at pera, mas magiging metikuloso ang mga Sagittarius sa araw na ito at maaari rin na ngayong araw merong mga trabaho na hindi natapos kahapon ang iyong ipagpatuloy sa araw na ito. Kailangan lang, Sagittarius, ngayong araw ay manatiling naniniwala sa iyong kakayahan at sa iyong mga estratehiya. Maganda ang kabuuang enerhiya ngayon ng trabaho, walang masyadong away, walang mga argumento at gulo, kaya i-enjoy mo lang ang araw na ito. At ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 16, 18, 25, 28 at 37. Ang unang kalahati ng araw, Capricorn, ay medyo nakakalito para sa iyo, pero marami kang makuhang tulong at suporta ngayon galing sa ibang tao. Magkakaroon ng magandang guidance, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali. Kailangan lang na sundin ang mga magagandang advice na makukuha mo sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga pure intentions ngayon ng ibang tao. Ang pangalawang bahagi ng araw ay maging smooth at ma-enjoy mo ang iyong araw kasama ang iyong mga kaibigan. At para naman sa iyong kalusugan ngayon, kailangan ring bantayan ang iyong mga kinakain, ang iyong diet, at sa araw na ito pagtuunan rin ng pansin ang iyong stress. Siguraduhin na nagkakaroon ka ng sapat na oras ng pahinga at tulog. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, magkakaroon ka ng mga magagandang realization sa araw na ito kung ano ang mas nakakaakit sa iyo pagdating sa isang relasyon. At positibo ang araw na ito para sa mga Capricorn na single. At ngayong araw, ang mga Capricorn naman na meron ng karelasyon, meron ng asawa, ay magkaroon ngayon ng bukas na pag-uusap. Mas magiging bukas rin ang inyong mga pananaw sa araw na ito. Makikinig kayo sa kung ano ang gusto, ano ang mga plano ng iyong mga mahal sa buhay. At maayos ngayon ang daloy ng pag-ibig. Para naman sa iyong career ngayong araw, Capricorn, ay maaari na magkaroon kayo ngayon ng mga plano na matuloy, lalong-lalo pagdating sa iyong career.
Kailangan lang bantayan ang mga gastos, lalong-lalo na kung ikaw ay merong malakas na kagustuhang magsimula ng negosyo sa buwan na ito. At kung ikaw ay papasok sa isang kasunduan ngayong araw, ay makinig sa mga second opinion ngayon at kailangan mo rin na alamin, timbangin ng ayos bago ka gumawa ng mga malakihang desisyon na may kinalaman sa pera. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 9, 15, 17, 28, 36, at 42. Mas confident naman ang mga Aquarius sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa issue ng pamilya. At ngayong araw, maganda ang commitment ng mga Aquarius. Sa araw na ito, magkakaroon ka rin ng karagdagang ilaw sa iyong mga pananaw, lalong-lalo pagdating sa iyong mga attachment, sa iyong mga kaibigan, sa mga plano mo sa buhay. At magkaroon ng kalinawan ngayon kung ano talaga ang mga kailangan mong gawin para makapag-move forward sa iyong buhay, para magkaroon ng improvement ang iyong pera at ang iyong connection sa ibang tao. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, maaari na ikaw ay magbago ng iyong diet sa araw na ito. Maging maingat lang sa iyong mga kinakain ngayong araw, iwasan ang mga sobrang maaanghang na pagkain. At maaari rin na kinakailangan mong mag-detox sa iyong diet at para manatiling energetic sa araw na ito. Ngayong araw rin para sa iyong pag-ibig, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang tapang ngayon na ipaalam sa ibang tao kung ano ang iyong nararamdaman. At maaari rin na sa araw na ito, palayain mo ang iyong sarili. Anuman ang mga bagay na nagpapalito sa iyong isipan ngayong araw ay maaring magkaroon ng kalinawan, lalong-lalo pagdating sa iyong nararamdaman at pagdating sa iyong mga mahal sa buhay. Para naman sa iyong career ngayong araw, kung ikaw ay isang Aquarius na mahilig sa jewelries at lalong-lalo ang mga magagandang stones, ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang tips galing sa ibang tao. At sa araw na ito, ang mga Aquarius na mahilig sa negosyo ay maaari rin na magkaroon ng magandang deals. Ngayong araw, huwag masyadong mangamba pagdating sa iyong mga plano sa buhay, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. Dahil sa araw na ito ay paborable sa iyo ang daloy ng pera at ngayong araw maaari na ikaw ay makatanggap ng mga magagandang surprise ng mga pera na hindi mo inaasahan o kaya mga bonus o kaya mga pera na gift galing sa ibang tao. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 10, 17, 19, 26, 37, at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Kailangan kontrolin ang iyong mga plano sa buhay, Pisces. Merong mga tao kasi na nakikialam sa kung ano ang mga gusto mo sa buhay at ikaw naman ay nangangamba kung ano ang kanilang mga iniisip at ano ang kanilang mga sasabihin. Sa araw na ito, linawin mo kung ano ang mga bagay na magpasaya sa iyo at huwag masyadong umasa sa kung ano ang gusto ng ibang tao para sa iyong buhay. At sa araw na ito, para sa iyong kalusugan, ikaw ay nagiging mas palaban ngayon pagdating sa iyong pangangatawan. Ngayong araw, kailangan pagtuunan ng pansin ang iyong mga kinakain sa araw na ito at ang mga tao rin na nakapalibot sa iyo ngayong araw ay maaari na kailangan rin ng konting pahinga. Sa araw na ito, ikaw ay nagiging leader pagdating sa mga pagkain o sa kalusugan at sa wellness ninyo, sa kung ano ang inyong mga iniisip, kung ano ang mga bagay na magpakalma sa inyo. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, positibo ang araw na ito dahil ngayong araw punong-puno ng pag-ibig at sa araw na ito rin, ikaw ay magkaroon ng connection sa mga tao na interesting, mga tao na maaring magdala ng karagdagang meaning sa iyong mga relasyon at pakikipagkaibigan. At kailangan lang pag-ingatan ngayon ang mga dating pag-ibig na maaring magising ulit sa araw na ito. Kaya kung ikaw ay meron ng asawa, meron ka ng kapartner, mag-ingat dahil malakas ang tentasyon ngayon ng mga dating pag-ibig. At sa araw na ito, para naman sa iyong career at pera, merong mga minor na problema ngayon sa trabahuan pero kaya mong lampasan ang mga ito. Kailangan mo lang ng karagdagang pasensya ngayon, lalong-lalo na sa iyong pakikitungo sa ibang tao, at bantayan ang iyong temper, ang iyong galit, at siguraduhin na manatili kang kalmado sa araw na ito para ikaw ay patuloy na makipagsundo sa kanila na nananatili kang intelihente. At sa araw na ito, hindi ka maapektuhan sa kung anuman ang iyong galit, anuman ang pagtatampo na iyong nararamdaman sa iyong mga kagrupo o kasamahan sa trabaho. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 3, 9, 20, 24, 37, at 43. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.